Ito po ang bahay nila, Haina. Ang ganda, oh. Ayan. Ito yung sala nila.
Ah, Philippines nga.
Ito si Ate Ebs.
Hi!
Andito kami ngayon kila Haina. Kaibigan namin Pilipina, nakapag-asawa ng friends. Ito yung computer nila. Ang ganda ng bahay nila, no? Ah, ang simple lang, pero ang ganda. Mm. Mm, ang linis. Ang ganda. Ayun yung anak niya, kalaro ni Des. Ayan, ito ako. Hi.
Ano ate? Dalawa dyan, dalawa dito. Ako, ah, aray lang ako dun kahit sa sahig ako, okay lang ako.
Oo nga.
Kahit saan ako.
Sakit kayo sa sahig.
Ni.
Ito yung baby niya.
Okay lang ako kahit saan.
Hi, baby.
Oo naman.
Alex. Hello, Alex.
Coco!
Ko.
Coco! Dito ka sa kabila para kita. Ah?
<laughs> Ayan. Ito si Des.
Ah?
Diyan ka kay Alexandra matutulog.
Ah? Ah?
Ayan, si Alex.
Saan ba siya natutulog pag ano?
Ang ganda.
Doon.
Mm.
Ah, kilala niya na talaga ako.
Mm.
Hello po.
Sabi niya, ang daming babae, sino ba nanay ko dito?
Uy, ako bakit?
<laughs>
Oh, bakit hindi mo daw siya kinukuha?
Hello!
Oh.
Mm.
Ah, Coco. Ah, Coco.
Mm.
Ah.
Mm.
Ah, oh.
Mm.
Yes, Coco. Oh.